Sa mga bagong episodes ng One Piece, ay ipinakita na nga sa atin ang panibagong gear form ni Luffy, which is ang Gear 5. And sa mga episodes nga na to, ay iba't iba ang naging mga reactions ng mga nakapanood neto. Merong mga natuwa at may iilan din namang mga hindi. So sa video nga na to ay isi-share ko sa inyo ang ilang mga insights ko tungkol dito. Kung isa ka sa mga kabataan noon na nahilig manood ng mga cartoons like Looney Tunes, gaya nila Bugs Bunny, The Roadrunner, Coyote, Tasmanian Devil, at iba pa, at tulad ng tambalang Tom and Jerry, ay talaga namang ikatutuwa mo ang ganitong atake ni Oda sa Gear 5 ni Luffy. Dahil sa ganitong format nga niya ibinase ang kapangyarihan ng awakening ng Devil Fruit nito, which is ang Toon Force. So ano nga ba ang Toon Force? Base nga sa mga nabasa ko, ang Toon Force o tinatawag ding cartoon physics ay isang kakayahan na tumutukoy sa mga karakter na nagmamanipula sa realidad o may kakayahang mabypass ang physical laws of nature upang makamit ang mga imposibleng kakayahan sa nakakatuwa o nakakatawang pamamaraan. So basically nga guys, eh ganito yung nakikita natin kay Luffy habang nasa anyo siya ng Gear 5. Medyo may pagka-cartoons nga yung mga galawan at kapangyarihan niya dito, which is basically eh bagay na bagay nga sa karakter nitong si Luffy. Bukod nga sa sarili niya, eh nagagawa ring maapektuhan ng kapangyarihan niya ang mga bagay na nasa paligid niya. Kaya kung mapapansin nyo guys, eh yung lupang inaapakan niya at kahit anong mga bagay na mahawakan niya eh nagiging rubber kung nanaisin niya. Maging si Kaido eh naaapektuhan din ng kapangyarihan nitong si Luffy at kung minsan eh nagiging mukhang cartoons nga din ito sa tuwing inaatake ito ni Luffy. Kaya sa sarili kong opinion guys, eh ayos na ayos itong naisip na concept ni Oda para sa power up at awakening ng Devil Fruit nitong si Luffy. Dahil tulad nga ng sabi ko, eh bagay na bagay nga ito sa karakter niya na pagiging masiyahin at mahilig sa kalokohan. Kaya dahil dito eh magagawa niya ang lahat ng mga bagay na maisip niyang gawin lalo na sa labanan. Kung technicalities naman ang animation ng pag-uusapan, eh merong mga frames or scenes na mahirap sundan dahil sa sobrang bilis ng transitions nito. Idagdag mo pa ang mga iilang lighting effects na minsan ay nakakaagaw o nakakasapaw sa mga magagandang detalye ng eksena. So kailangan mo lang ulit-ulitin para makita ang mga detalye sa mga eksenang ito. Aside nga sa animation, ay nakakatuwa ring marinig yung mga cartoon sound effects na ginamit nila sa mga eksena dito sa Gear 5 ni Luffy. Kaparehong kapareho ito sa mga 90s cartoons na napapanood natin noon. Kaya hindi rin talaga madali ang mga proseso na pinagdaanan ng mga animators dito. Biruin nyo, Japanese animation ito tapos hahaluan mo ng cartoons pero dapat hindi mawala yung anime vibes ng mga scenes.
Kaya saludo ako sa mga animators nito. So para sa akin guys is solid na solid talaga itong Gear 5 ni Luffy. Dahil bukod nga sa nakakatuwa, eh magagawa niya ng makipagsabayan sa mga malalakas na kalaban. Pero syempre, marami pa rin tayong aabangan dito dahil pwede pa itong mag-evolve in the future. Dahil palakas nga ng palakas ang mga makakalaban ng Straw Hats sa hinaharap. So yun guys, hanggang dito na lang. At kung nagustuhan mo ang video natin for today, ay huwag kalimutang mag-like, share and subscribe at i-hit mo na rin yung bell icon para updated ka sa mga bagong videos ko dito sa GboyPH. At paki-follow na rin ako sa aking Facebook page. At kung meron kayong mga comments, suggestions, or topic na gusto nyong ma-feature dito sa channel, ay comment nyo lang sa ibaba para ma-feature natin sa susunod na video. Maraming salamat sa suporta. Hanggang sa muli at kita-kita tayo sa next video.